Kai Sotto binura ang tira ng mga kalaban, binigyan ng mga solid block at pinag-iiskuran nga rin ang defender niya sa loob ng paint. Ilan lamang sa mga solid na plays ni Kai sa Gilas. Yan para sa video natin ngayon, umpisahan na natin. Malapit na nga ang laro ng Gilas laban sa team ng Hong Kong, pero bago nga ang laro nila ay narito na muna ang mga ilan lamang sa mga plays ni Kaiju na kung saan binura niya ang tira ng mga kalaban sa FIBA Asia level at napaka-epektibo rin ng kanyang depensa sa loob ng paint, maging sa pagpuntos nga rin ay nangibabaw ang ilan sa laro o plays ni Kai sa shaded area. Unang play natin, meron pang pasabit ang kalabang player sa kamay ni Kai Sotto pero si Kaiju tuloy lang ang opensa, hindi nagpapigil, pasok ang tira, may kasama pang foul. Kayang-kaya ni Kai na tapusin ang kanyang tira kahit na merong foul o contact na ibinigay ng kanyang defender. Dito pagkakuha ni Kai Sotto ng bola, isang hakbang lang niya, abot na niya ang ring. Sinalpak ang bola sa ring, isang highlight play na naman para kay Kai Sotto. Mas lumalakas ang Gilas kapag sa home court natin ang laro dahil punong-puno ang venue ng mga solid Filipino basketball fans na sumusuporta sa Gilas at kailangan talaga na ibigay nila ang higit sa isang daang porsyento ng kanilang laro para sa bayan at sa harapan ng mga fans na bigay todo rin ang suporta sa ating kupunan. Dito talagang pinamukha ni Kai Sotto sa kalabang player ang kanyang pagiging isang rim protector. Napakasolid na butata ang binigay ni Kaiju, huling-huli ang opensa ng kalaban, walang panama sa Kaiju Black. Isang rim rocker naman na follow-up dunk ang ibinigay ni Kai, nayanig ang ring sa pagkakataong ito, maging ang mga fans ay napahiyaw sa kanilang napanood, isang solid na follow-up dunk mula dito kay Kai Sotto. Maging sa Japan B one B League nga rin ay ilang ulit natin na napapanood ang follow-up dunk ni Kai Sotto at isa ito sa klase ng opensa na kailangan ng height at magandang timing para sakto at malakas ang pagkakasalpak nga rin ng bola sa ring. May tira rin si Kaiju sa tres at kahit saang liga nga ito maglaro ay naipapakita niya ang kanyang shooting ability sa three-point area. Pinalipad na naman ni Kai Sotto ang bola dito gamit ang kanyang depensa at hindi maipagkakaila ang lakas ni Kaiju sa depensa sa loob ng paint at kahit na sino pang player ay bibigyan niya talaga ng challenge ang kanilang opensa sa shaded area. Sunod-sunod na block ang nagawa ni Kai sa game na ito at mukhang hindi sanay ang mga kalaban na merong isang seven-footer na nagbabantay sa loob ng paint dahil na rin sa madalas mablock ni Kaiju ang tira ng kanilang kalaban sa game na ito sa shaded area. Walang kasawa-sawa si Kai sa pag-block sa tira ng kanilang kalaban, nagpapatunay lang na isa siyang legit na rim protector. Isang alley-oop play naman ang nagawa ng Gilas dito. Kai Sotto merong senyas, mataas ang pasa, Kai Sotto lang ang nakaabot nito sa eksenang ito, nakuha sa ere ang bola, highlight play na naman ang naging resulta. Kita naman natin na kaya talaga ni Kai na maging isang magaling na player, lalong-lalo na kapag ganado ito at maganda ang kanyang kondisyon sa kada laro na nasa loob ito ng basketball court. Yan lamang ang ilan sa naging magagandang plays ni Kaiju at ngayong Pebrero ay asahan na natin na magiging dominant na naman si Kai Sotto laban sa team ng Hong Kong at Chinese Taipei dahil wala silang itatapat dito kay Kai Sotto. Kita naman natin sa Japan B one B League na dala-dalawa ang import na nagsasabay sa loob ng paint at madalas na nakakabanggaan ni Kai Sotto sa shaded area, pero kahit na ganun pa man ay nagtatagumpay rin si Kai laban sa mga imports kagaya ng mga play na napapanood natin ngayon.
Sotto world, you know, Get the ball to him. Now they do. Under the basket. Kaiju going to work. Well, Kyrie, one with good hand. More again, penetrating. Finds Sotto, goes up. Big man. Get nasty, Kyrie. Get hungry. Made one three. Oh, almost got it. Sotto with a follow-up. fourteen points to Kaiju.
To the third. That's a nice pass. That's a nice dunk there coming from Kai Sotto.
Heavily guarded. A nice play is Kai Sotto. Well, Sotto. Sotto down the lane, goes up, gets the M one. Well, you want to ask about this man's work ethic.
ままカイソットに入る。フックシュート。ペイントの外からフックシュートが決まりました。
今のフックシュートは何です
落ちる。ただリバウンドオリバーです。中ミスマッチか、カイソット。左手でのシュート決まりました。
いいですね。
Magiging dominant si Kai Sotto laban sa team ng Hong Kong at Chinese Taipei dahil hindi katulad sa Japan B one B League, dalawa ang import na pwedeng magsabay at sa FIBA Asia naman ay isa lang ang naturalized player at magbibigay ito ng advantage kay Kai Sotto. Walang malakas na help defense ang darating laban sa kanya at hindi nga rin gaanong maiipit si Kai dito sa FIBA Asia. Hindi kagaya sa Japan B one B League, import na nga kamatch up ni Kai Sotto, import pa ang help defense. Nandyan pa nga si June Mar Fajardo na magpapahirap rin sa team ng Hong Kong at Chinese Taipei at alam naman natin na malakas rin itong si Abay kaya angat na angat talaga ang laro ng Gilas ngayong first window ng FIBA Asia Cup qualifiers.